Hey, yo, what's up? This is Mar Solo once again and welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe, i-hit mo yung notification bell, then select all para updated tayo sa mga bagong video kong ilalabas like this. Yes, welcome to Manila, and this time is pupunta tayo ng Arroceros Park sa tinagal-tagal kong panahon dito na nandito at malapit to sa work ko. Is ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na pasukin itong sinasabi nilang last lung of the city. Yes. Last forest in the city kung tawagin. Yes, ito yung Arroceros Mini Forest Park. Eh, located dito sa Metropolitan, sa likod siya ng Metropolitan Theater at sa ilalim ng LRT Central. Yes, oo. Bago kayo pumasok dito is syempre paalalahanan kayo ng ating butihing guard na pumirma at mag-logbook dito sa logbook niya para naman nang sa ganun is makita doon yung mga kung sino-sino ang pumapasok sa gubat na ito dahil pwede kayong maligaw sa gubat na ito dahil marami ditong pwedeng gawin at marami dito nakatira yung hindi natin nakikita.
Saan tayo makulong?
Okay, tara, i-travel, itutur ko kayo sa loob ng Arroceros Park. First time ko nakapunta dito pero alam kong pag sinabing forest park, ito yung maraming kahoy. Sa pagkakaalam ko, itong forest park is nasa 2.2, 2.1 hectares ng lupain na tinutubuan ng 61 na uri ng mga puno at 8,000 na ornamental na mga halaman kung saan saan tumutubo doon. Yung pwede nating makita sa mga kabahayan at syempre 6 to 10 species na iba't ibang uri ng mga ibon. Andyan yung siwit, andyan yung tukmo, andyan yung takray, andyan yung talabong, andyan yung ilan lamang yan sa iba't ibang uri ng ibon na makikita natin dito at saka yung tinatawag na maya, at dito rin yan, at saka yung lapay. Oh, ilan na? Nasa 6 na, di ba? Pero yung iba, hindi ko pa alam kung anong uri ng ibon ang hindi ko nabanggit. Yun ang nakikita ko nung pumasok ako dito sa Mini Forest Park ng Arroceros. So, iyan po, makikita natin is maraming nagpupunta talaga dito dahil kadalasan mga estudyante at ewan ko kung anong ginagawa nila at pero kung kayo magpupunta dito kasama mo ang inyong pamilya is sundin lamang po natin yung mga pinagbabawal at bawal at hindi pinagbabawal ng pamunuan dito sa Arroceros. Meron naman mag-a-assist sa inyo dyan. Kung kayo na may mayroong baong-baong pagkain, marami tayong mga basurahan sa gilid-gilid. Pwede natin itapon yung ating mga pinagkainan at mga kalat, siyempre. At dito sa Arroceros Park naman is bungad pa lang is maririnig nyo na ang iba't ibang uri ng mga ibon, huni ng mga ibon, lagaslas ng dahon, lagaslas ng mga puno at sariwang hangin na bumubuga sa'yo ng mga galing sa puno. At pwede ka rin dito mapag-isa. O kung ikaw may partner, pwede kayo dito mag-date. At syempre pa, sa Arroceros Park is pinaganda na nila, nilagyan nila ng mga, eto nga, fountain. Yan yung mga fountain. Hindi ko lang alam kung bumubuga ng pataas yan katulad dun sa Luneta. O kung hindi mo talaga makikita tong fountain at saka yung daanan tong sementong daanan, akalain mo talagang nasa totoong gubat ka. Pero gubat naman talaga to. Pero ito lang yung huling gubat dito sa syudad or yung tinatawag na urban forest dito. Urban forest sa ilalim ng syudad. Di ba? Tama ba? <laughs> Hindi ko na i-detalye kung anong mga puno ito. Basta ang pakay ko lamang is pumunta ako dito, pasukin kung ano nasa loob nito. Yun na, nakita ko, forest. Oh, mga kakahuyan at saka eto, napakaganda nga ho. Pwede ka dito magliwaliw, mag-isip-isip kung ano mga pinag-iisip mo. At syempre pa, pwede ka rin dito, sama mo yung pamilya. At make sure, magdala kayo ng mga skin disinfectant dahil dito maraming lamok sa totoo lang. Maraming lamok, kanina pa ako kinakagat. At magdala kayo ng
Ayaw niyo yata ako nandito.
off lotion dahil para protection sa inyong mga balat dahil hindi natin alam dahil sa ganitong uri ng pasyalan is maraming insekto talaga nakakagat sa skin mo at hindi natin alam lamok ba yan, bubuyog o ano pa man.
Hindi ako matamaan ah. Sinampal talaga, hindi lang sa ulo.
Basta magdala kayo ng mga ganun para protection na rin sa inyo mga anak or sa inyo na rin.
Kumbaga.
Dito sa Mini Forest Park, laging sinasabi sa akin ng mga kasamahan ko na maganda daw dyan, pwede mag-selfie-selfie, pwede mag-video-video. Kaya ginawa ko selfie video dahil syempre para alaala na rin, para ipakita sa inyo na nakapunta tayo dito at syempre makita nyo na rin para hindi na kayo mag-travel at para makapagbigay na rin sa inyo ng impormasyon kung saan located tong Mini Forest Park ng Arroceros. Yes! At maidagdag ko lang na bawal na bawal po dito ang manirador, manghuli ng isda or mag-ingay. Kung ikaw estudyante, pwede ka dito gumawa ng assignment mo. Kung gusto mo mapag-isa, mapag-isip, at kung meron ka mang nais isipin, pwedeng pwede dito sa Arroceros Mini Forest Park dahil napakaaliwalas, grainy, luntian ng mga halaman at mga puno at syempre yung dahon, para ka talagang nasa forest. Pwede mo tong maging libangan kahit araw-araw ko pumunta dito. Ayan, kaya itong ibon na ito ay isang tinatawag na tukmo. Kung saan-saan lang yan sila napupunta o saan-saan dito lang sa Pilipinas. Merong dalawang uri ng tukmo yan, yung pinakamaliit. May mas malalaki pa dyan. Yan yung mga kinakain namin. Joke. Ayan, yung kung napapansin nyo, yung mga puno yung may mga tatak, pero hindi ko na binasa kung anong mga puno yan. Ang kilala ko lang dito is yung Nara. Ayan lang. Mahogany. Yan lang kilala ko, which is nandito yan. So, ito yung mga safety, yung mga uri ng mga halaman. Pwede nyong basahin dito yung mga impormasyon tungkol sa mga halaman, puno at mga ibon na yan. Dito lang yan. Nasa gilid-gilid lang yan. Makikita nyo naman yan pag nalibot mo na ng buo tong Arroceros Mini Forest Park. Ayan. So, halos nakikita ko dito pawang mga estudyante. Ewan ko kung anong ginagawa nila. Basta siguro, wala namang masama kung puro estudyante. Basta make sure na wala ka ng klase at wala ka nang gagawin. Pwede kayo pumunta dito magbanding-banding, kanta-kanta or whatsoever, anong gagawin nyo. Basta ako dito, magbibideo na magbibideo. Bahala kayo dyan. Ako lang dito ay nagsosolo. Mar Solo nga eh.
So itong Arroceros Mini Park, kung Mini Forest Park, kung napasyalan mo na, makikita mo doon mula dito yung tulay. Di ko alam kung yan yung tinatawag nilang Quezon City Bridge. Para pagkakalam ko kasi yan yung Eiffel Bridge. Or yung Eiffel Bridge na yung nagdisenyo niyan at nagdisenyo ng Eiffel Tower doon sa Paris is iisa lang. Oh ha, trivia. So ayan o, hindi hindi ka mapapagod dito kahit paikot-ikutin mo dahil 2 hektarya lamang po ito. Kaya mong ikutin ng mga ilang minuto ito dito. O depende sa paglalakad mo kung gusto mong puntahan lahat-lahat is kukonsume ka ng 30 minutes sa paglalakad lamang para maikot mo itong buong Arroceros Mini Forest Park. Oh yeah!
Ang Arroceros Mini Forest Park ay tinagurian the last lung of the city or ang pinakahuling gubat sa gitna ng syudad. Yan po ang Arroceros Mini Park, Forest Park. Yeah! Kung kayo naman may mga katanungan is makikita nyo yung mga security guard, mga attendant, or yung mga naglilinis o mga nangangalaga dito sa loob ng Arroceros Park is pwede kayo magtanong kung ano mang gusto nyong malaman about this forest park. Pwede rin nyo siya maging, magtanong kayo kung about sa mga impormasyon na si Forest Park. At malaking tulong na rin po yung ginawa ni Mayor Isko at binuksan niya rin yung pinaganda. Pinaganda niya at inayos, syempre pwede nang pasyalan. Dati kasi matagal na ako dito sa Manila pero hindi ko man lang nalaman to. Nung nagtrabaho na ako malapit dito is nalaman ko na may pasyalan palang ganito sa Maynila. So kaya na-curious ako, pinuntahan ko is napakaganda nga talaga. At makikita mo dito yung Ilog Pasig, yung syudad, tulay, ayan po makikita nyo yan dito sa Arroceros Park. Pag napuntahan nyo na yung dulo or yung tinatawag na likod ng Arroceros Park, mayroon marami dito nagpapasyal-pasyal, mga magbabarkada, yung mga magkakaibigan, magkasintahan, or yung pamilya, mga bata, pwede dito maghabulan-habulan. Siyempre, make sure na i-guide nyo sila na bawal doon pumunta, bawal dito dahil siyempre bata yan, hindi pa nila alam. Pwede kayo dito mag-video-video, selfie yan, remembrance na nakapunta kayo dito sa Arroceros Mini Forest Park.
Ay, ang nakikita natin to, ito yung mga bagong seedlings na mga puno or mga halaman na pwedeng itanim sa loob ng Arroceros. Kung accidentally naman may nabuwal na puno is agad-agad nilang pinapalitan. Kanina may nadaanan akong may mga pangalan na mga doktor or may tapos naka-indicate yung mga pangalan nila, profession, tapos doon sa may puno na bagong tanim, siguro sila yung nagtanim noon, nilagay lang yung pangalan nila kung kailan nila tinanim. Yun po yung nakita natin kanina. Yung kaninang nasa plant, yan yung mga bagong seedling sa mga puno. Para kung may mabuwal man accidentally is pwede agad-agad palitan.
Sa mga gustong pumunta dito sa Arroceros Mini Forest Park, wala pong bayad ang pagpunta dito. Ang gagawin nyo lang, mamasahe. Yun lang yung magiging gastos nyo at yung pagkain. Dahil walang mabibilhan dito kundi yung sarili nyong binili na pagkain. Libre lang po dito, walang bayad kahit ano, hindi kayo sisingilin basta Maglogbook lang po kayo, pangalan nyo, perma, kung saan kayo galing or taga saan kayo. Yun po ang kukunin nilang impormasyon or details na ilalogbook nyo. Yun pong kukunin ng guard sa inyo. Okay, this is Mar Solo once again. Welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe naman sa channel ko. I-hit mo yung notification bell, i-select mo yung all para updated tayo sa ating mga bagong gagawing video. Kaya kung ako sa inyo, mag-comment lang po kayo para mag-comment kayo kung saan nyo gusto. Kung sino maraming comment na the same answer, kung saan nyo gusto ako pumunta, pupunta natin yan. Akong bahala sa iyo. Kaya kung ako sa iyo, sit back and relax and watch and enjoy, of course. Oh yeah.